Mula po rito sa distrito ng Agusan del Sur, kami pong mga ministro at mga manggagawa.
Mula po dito sa lokal ng Noli, kami pong mga may tungkulin sa pagsamba ng kabataan.
Mula po sa lokal ng Patingkay, sa pangunguna po ng mga may tungkulin.
Mula po sa lokal ng San Mariano.
Mula po sa lokal ng Santa Cruz, sa pangunguna po ng mga may tungkulin.
Mula po sa lokal ng Santa Ana. Mula po sa lokal ng Bayugan Tres, sa pangunguna po ng mga may tungkulin.
Mula po sa lahat ng mga may tungkulin sa lokal ng Smyrna.
Mula po rito sa lokal ng Tagubay, sa pangunguna po ng mga may tungkulin.
Mula po sa lokal ng Sibagat, sa pangunguna po ng lahat ng mga may tungkulin.
Kami po na mga ministro at manggagawa na sign language interpreter.
Mula po sa Agusan del Sur State College of Agriculture and Technology, sa pangunguna ng Christian Brotherhood International,
Ay taos-puso pong bumabati sa atin pong tagapag-ugnay ng mga kapisanang pansambahayan, ang kapatid na Angelo Eraño V. Manalo ng
Happy, happy birthday po! Mahal na mahal po namin kayo!
Happy birthday po! Mahal na mahal po namin kayo!
Happy birthday po! Mahal na mahal po namin kayo!